RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov.
Panibagong araw, panibagong
Kung maalala nyo guys, nung last vlog, kami ang nagtanong sa mga boys.
Yeah!
Tama ka dyan, kaya ngayon naman tayo ang tatanungin ng mga boys.
Yun, yun ang maganda. Walang bawi.
Sa challenge ito, dapat kailangan masagot ng diretsyo ng mga girls ang ibibigay namin mga tanong.
At syempre, stay tuned sa mga gagawin namin content and challenges sa YouTube channel na RunCov.
Yeah!
So guys, ano pang inaantay natin? Simulan na natin ang part two ng Hot Seat Challenge!
Sisimula ng Hot Seat Challenge ng mga love team. Grabe guys, mainit-init to. Ang una nga pala nating isasalang guys ay ang Janeska, si John Michael at si Francesca.
Okay, Cheska. Ready ka na ba?
Ready na.
Ito ang una kong katanungan. Anong mararamdaman mo kung magkakaroon tayo ng candy?
Para sa akin, okay lang naman. Kasi, di ba dito matitest yung pagiging matibay ng love team natin? Tsaka, itreat na lang natin to as pagsubok.
Sabagay. So, okay lang sa'yo na magka-candy tayo.
Oo naman.
Okay, dahil dyan, dito na tayo sa pangalawang tanong. Masasaktan ka ba pag nakipag-collab ako sa mga candy girls?
Oo naman, nai-imagine ko pa nga lang na nakikipag-TikTok ka sa iba, nasasaktan na ako eh. Pero syempre, wala naman akong magagawa kasi part lang naman ng collab yun. Kaya yun, tatanggapin ko na lang.
So, okay lang sa'yo kung collab-collab, ganun.
Mm, collab lang, wag collab.
Okay, dahil dyan, dito na tayo sa pangatlong tanong. Malapit na ang December. Ito yung nakakakabang part ng vlog natin. Dahil dito, nag-change ng love team. Paano kung wala nang Janeska sa twenty twenty-six?
Grabe naman, nalungkot naman ako sa tanong mo na yan. Pero kung yun nga yung plan sa atin ng management, wala naman din tayong magagawa kundi tanggapin na lang. Pero yun, wish ko pa din na sana tayo pa rin sa twenty twenty-six kasi sa'yo na ako nasanay at naging komportable. Pero yun nga, malay mo kung may dadating, di ba sinasabi nila pag napapalitan may better na darating?
Grabe guys, nasagot ni Cheska yung mga tanong ni J M. Ang susunod nating isasalang ay ang Hayla, na si Hailey at Ella.
Ella, ready ka na ba?
Ready na.
Itong una kong tanong, anong naramdaman mo nung binigyan kayo ni Direk ng Debate Challenge? Candy versus O G Girls?
Nung nalaman kasi namin na may debate challenge, yung O G Girls tapos yung mga candy, syempre importante sa amin to, tsaka pinaghandaan namin to kasi doon nakasalalay yung Milmi kung mababalik ba o hindi. Pero kung tungkol sa nararamdaman ko nung araw na yon, nung debate na yon, feel ko wala eh. Wala akong naramdaman na kaba kay Bella. Kasi kayang-kaya kong pantayan si Bella. Tignan mo nga lahat ng mga sinasabi niya sa akin, nasasagot ko kaagad ng mas maganda pa. Ikaw, pinasok ka lang bilang candy. Tsaka kahit anong gawin mo, alam kong mas pipilian ako ni Hailey kesa sa'yo. Confident kasi ako na kaya kong manalo, lalo na kapag tungkol sa atin pa yan.
Kita ko nga eh, confident na confident ka, kaya proud ako sa'yo eh. Pero ito pangalawang tanong, nasasaktan ka ba pag nakikipag-collab ako sa mga Candy Girls?
Para sa akin, nasasaktan talaga ako kasi bakit kailangan mo pang makipag-collab sa mga Candy Girls, lalo na kay Bella? Eh, andito naman ako, yung kapartner mo talaga, yung ka-love team mo talaga. Ibig sabihin, may kulang pa sa akin. Mas masaya ka pa kay Bella, ganun.
Hindi naman sa ganun, pinagbibigyan ko lang si Bella, nagre-request eh. Okay, ito na lang pangatlo kong tanong, Ella. Malapit na ang December. Ito yung pinaka nakakabang part ng vlog natin. Dahil dito, nagche-change tayo ng love team. Paano kung wala na ang Hayla sa twenty twenty-six?
Yun nga yung araw na nakakaba talaga kasi nga mag-change na yung mga love team. And yung iba sa atin na mga may love team, nag-change talaga sila. Pero para sa akin talaga, confident talaga ako na Heyla pa rin sa twenty twenty-six. Kasi madaming fans na parang mas gusto nila yung Heyla lang, ganon. Katulad din sa Milmi, gusto nila Milmi lang. Sig- Kaya confident din ako na Heyla pa rin. Tsaka walang papantay sa bonding natin, no?
So ngayon, Ella, alam mo naman sigurong mahal kita. Pero mahal mo ba ako?
Oo naman. Grabe naman. Tsaka alam ko naman na walang makapantay sa love team natin eh. Lalo na sa na-establish nga natin na love team na to, yung editor natin, mga sumusuporta sa atin. Alam ko naman ay pagtatanggol tayo ng mga yan, lalo na sa dulo.
Tama ka dyan, Ella. Kaya manifesting, Heyla pa rin sa two thousand twenty-six.
Grabe guys, palaban din talaga to si Ella, no? Kaya Bella, mag-ready ka na sa susunod na pagbabalik mo. At ang susunod nating isasalang guys ay ang di magpapakabog na Chelsea, na si Angel at Cassie.
Oh Angel, ready ka na ba?
Hmm, ready na ako.
Ito ang unang tanong. Ano naramdaman mo nung binigyan kayo ni Direk ng Debate Challenge Candy versus O G Girls?
Ang una ko talaga naramdaman, syempre kinabahan ako. Pero ginawa ko talaga yung best ko, pinaghandaan ko talaga yung debate kasi hindi rin naman yun para sa akin din, kundi para din naman sa O G Girls. And also, yung purpose din nun, syempre, para ma-win back natin yung Milmi. And kung naiisip mo na mas better ka sa akin, well, maling-mali ka kasi I will never force a man to choose me unlike you na halos i-kiss si Cassie para lang piliin ka. And syempre, fortunately, nanalo kami kaya grateful talaga ako.
Congrats sa inyo, Angel. Natalo niyo yung mga Candy Girls, pero si Chloe, alam ko naman na babawi yan. Ito ang pangalawang tanong. Nasasaktan ka ba pag nakikipag-collab ako sa mga Candy Girls?
Alam mo, hindi naman talaga dapat ako masasaktan. Kaso, dahil sa ginagawa mo na mas pinipili mo pang makipag-content kay Chloe, tapos nakikita ko na, ayun, masaya ka na, masaya ka pag kasama siya, ayun, doon ako nasasaktan. Kaya sana hindi masira yung love team natin sa mga pinagagawa mo.
Oh, sige, kalimutan na natin yan. Ito ang last na tanong. Malapit na ang December. Ito yung nakakakabang part ng vlog natin. Dahil dito, nag-change ng love team. Paano kung wala ng jealousy sa twenty twenty-six?
Ayun, syempre lahat naman tayo kinakabahan and looking forward tuwing bagong taon kasi marami nangyayari, lalo na sa RunCav. Pero ako, syempre pag nawala yung Chelsea, pag hindi na si Cassie yung naging partner ko, magiging partner ko, syempre malulungkot talaga ako. Kasi yung pinagdaanan natin na three years, hindi rin talaga biro yun kasi marami na tayong mga pinagsamahan, mga pinagtagumpayan.
Tingin ka sa akin, Angel.
Pag nagbago pa ako ng love team, parang mahihirapan din ako mag-adjust. Kaya sana Chelsea pa din sa twenty twenty-six.
Oh, paano na yung Glossy? De joke lang, ito naman.
Grabe guys, yung binitawang salita ni Cassie sa dulo. Closey pa daw. Sunod nating isasalang guys ay ang bigating Brianna na si Brion and Diana.
Yana, ready ka na ba?
Ready na.
Ito una kong tanong. Ano nararamdaman mo nung binigyan kayo ni Direk ng Debate Challenge Candy versus O G Girls?
Siyempre, una sa lahat, kinabahan kami. Kasi, nakinabahan kami syempre doon nakasalalay kung mababalik yung Milmi o hindi. And di rin kami sure kung mananalo kami. Kasi di ba natalo nga kami ng isa.
Hmm.
And, pero in the end naman, naging worth it kasi nanalo kami, naging worth it yung kaba namin and yung preparations naming mga girls. And nagbalik na ang Milmi. At syempre, wala na rin gulo. Tingnan mo, nagpahinga yung mga candies. Ang tahimik na ng mga love team natin ngayon.
Ito pangalawa kong tanong sa'yo. Nasasaktan ka ba kapag nakipag-collab ako sa mga Candy Girls?
Ikaw ba naman nakita mo yung love team mo, may kakolab na iba, di ba?
Hmm.
Tapos minsan parang nagugustuhan mo pa na siya yung kakolab mo, mga ginagawa niya sa'yo, di ba? Tapos minsan sa harap ko pa.
Uy.
Oh, sino hindi maiinis dun?
Hindi ko naman intensyon na gano'n nasaktan ka, pero collab lang din naman yun.
Mm.
Uh, ito na yung last kong tanong sa'yo. Malapit na ang December. Ito yung nakakabang part ng vlog natin.
Mm.
Dahil dito, nag-change ng love team, paano kung wala ng Brianna sa twenty twenty-six?
Siyempre, sana naman hindi mawala yung Brianna sa twenty twenty-six kasi ang unti pa lang na pinagsamahan natin, mag one year pa lang tayo this October, di ba?
Yung
Ang unti pa lang, di pa natin masyadong napapakita yung kilig sa mga tao. Kaya sana sa next year and sa susunod pang next year, Brianna pa rin para mas lalo nating mapakita or mapasaya pa yung mga tao.
manifesting Brianna pa sa twenty twenty-six.
Yes.
Grabe guys, mag one year na pala yung Brianna sa October. Well, sana all. At ang susunod nga pala nating isasalang guys ay ang pangmalakasang Milmi na si Miles and Mitch.
Hi guys, so ngayon kasama na natin si Mitch. And Mitch, ready ka na ba sa mga questions?
Kahit nakakaba yan. Sige, kaya ko yan.
Oh, sige, alam ko naman kaya mo at masasagot mo tayo. Okay, ang unang tanong.
Okay, go.
Ano ang naramdaman mo nung binigyan kayo ni Direk ng debate challenge, Candy versus O G?
Nung binigyan kami ni Direk ng debate, syempre ako sobrang saya ko kasi alam ko ito na yung chance para mapatunayan naming mga O G na mas better talaga kami kaysa sa mga candy. Tsaka, ito rin kasi nakita kong chance para magbalikan tayo. I mean, as a love team. Kaya, ayun, ginalingan talaga namin. Tinry din namin ng mga girls yung best namin para ipanalo yung debate. Alam naman natin na sa huli, ako pa rin yung pipiliin ni Miles. Tsaka, debate pa ba to? Kasi, kahit kaharap na kita ngayon ha, I don't feel like I have an opponent. You're far from being my rival pagdating kay Miles. Tsaka, alam mo, pinag-pray ko yun na sana manalo talaga tayo kasi nakakamiss yung love team natin.
Yun, natuwa naman ako sa pinag-pray mo talaga.
<laughs> Namiss yun.
Kaya nanalo talaga eh, no?
Oo, tama, tama.
Iba talaga eh.
Success.
Okay, very good ka doon. Okay, Mitch, next question. Okay, Mitch, second question. Nasasaktan ka ba kapag nakikipag-collab ako sa mga Candy Girls?
Oo naman, nasasaktan din naman ako. Kasi masakit sa akin na nakikita ka sa iba eh, kahit content pa yan or kahit magkasama lang kayo. Kasi as your love team, as much as possible, ayokong nakikita kang may kasamang ibang babae. Kasi iniisip ko rin yung mga supporters natin eh. Iniisip ko yung mga posts nila, nakikita ko and nakikita ko kasi kung gaano sila kalungkot. Kaya ayun.
Sorry, di na ulitin. Pero masaya na ako na pagpahinga sila.
Ayan.
Ayan, nakasama na ulit kita.
Ako din eh. Sobrang saya ko eh.
Okay, okay.
<laughs>
Okay, Mitch, ito na. Ang pinaka-last ko na question. Ready ka na ba dito?
Okay. Ready, ready na.
Okay, sige. Malapit na ang December at ito yung nakakakabang part ng vlog natin. Dahil dito, nag-change ng mga love team. So, paano kung wala ng Milmi sa twenty twenty-six?
Alam mo, dyan talaga ako pinakakinakabahan eh. Kasi every year, lagi talaga tayong pinagpapalit ng love team eh, no? Pero at the same time, kampante naman ako. Kasi alam naman natin na kahit anong pagsubok pa yung pagdaanan natin, nagagawan pa rin natin ng paraan para bumalik tayo sa isa't isa.
Alam mo, Mitch, sa loob ng three years na yon, maraming love team talaga napalitan. Pero tayong dalawa lang nag-stay, no? Alam mo, sobrang solid.
Hmm. Oh.
Kaya pamalakasan talaga tayong love team natin, eh, no?
Yes. Tama naman.
Diba?
Pang fourth year na natin.
Mm. Fourth year and counting.
Yes!
Counting, yes.
Grabe yung batuan ng mga tanong at sagot kanina, talagang mainit, no?
Talaga naman, Miles, talagang grabe, grabe. At anong akala nyo, girls, magpapatalo kami? Siyempre, kami naman ang magtatanong, diba? Hindi pwedeng kayo lang.
Kaya naman bago matapos ang vlog, guys, huwag niyong kakalimutan i-click ang subscribe button.
Ayan.
I-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa vlogs ng RunCab.
And syempre, huwag natin kakalimutang sabihin na
Bawal ang
Go
vibes lang!
Hanggang sa muli, guys! Bye!